Sandamakmak ang mga komento patungkol sa pagiging tomboy daw ang kanilang inahin. Hayaan niyong ibahagi namin sa inyo mga ka-sideline ang mga komentong ito. Komento ni @AlfredMercado1631, meron din bang tomboy na kambing? Yung dumalaga ko kasi dati na binenta, sumasampa. Tanong naman ni @PaulVillavicencio6512, totoo po ba yung tomboy na kambing? At paano po malalaman kung tomboy at manganganak pa kaya? Salamat ka-sideline. Mula naman kay @ArvinVis2603, ask lang po, paano po malalaman kung tomboy ang kambing? Salamat ka-sideline. At ang katanungan naman ni @Paul John Banaga 4898, may solusyon pa po ba sa tomboy na kambing? Hindi po ba sila magbubuntis? 4 na taon na kaming kinukulit ng tanong na iyan, sideline, patungkol sa tomboy na kambing. At ngayon lang namin napusuan na ibahagi ang aming opinyon.
Halika na, tayo na't magbayanihan.
Mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline.ph.
Halika na, tayo na at sumaylay.
Gusto nyo bang makamura? We got you! Finally, nandito na ang MANGK.ph. Sa MANGK.ph, mas pinababa pa ang presyo at ang kalidad ay tunay at garantisado. Cheaper na, better pa! MANGK.ph, ang agrivet store na pangmasa. MANGK.ph ang inyong kasangga.
Halika na't kumilos at maghanap ng bagong kinabukasan.
Ka-sideline, kung sakto lang ang order ninyo, super tipid sa MANGK.ph.
Tayo na't magbayanihan.
55 pesos lang ang shipping fee sa Luzon at 85 pesos naman sa Visayas at Mindanao.
Tayo na at sumaylay. Halika na't kumilos at maghanap ng bagong
Saan nagsisimula ang hinala na tomboy nga ang dumalagang kambing?
Base sa aming naging obserbasyon, ang unang nasaksihan ng karamihang nagsasabi na tomboy daw ang kanilang inahin ay una, sumasampa daw ang kanilang doeling o dumalagang kambing at pangalawa, maliban sa sumasampa daw sa kapwa doeling, hindi raw nagbubuntis.
What?
Tutukuyin naming mabuti ang dalawang obserbasyon na ito.
Pagsampa ng doeling sa kapwa doeling.
Ang pagsampa ng doeling sa kapwa doeling ay normal lang ka-sideline. Ang pagsampa ay hindi nangangahulugang type nito ang kapwa doeling at sexual ang intensyon, lalo na kung wala pa sa edad ang kambing para magbuntis. Ka-sideline, heto ang mga dahilan ng pagsampa ng mga doe o doeling sa kapwa doeling.
Kapag sumasampa, ibig sabihin siya ang lamang.
Katulad din ng mga ibang hayop ka-sideline, kailangan ipakita ng kambing kung nasaan siya sa linya o ipakita na siya ay dominante. Ang mga kambing ay binubuo ng herd. May matatapang o may alpha. Ang inahin na sinasampahan ang kapwa inahin ay nagpapakita na mas dominante sila. Para ding kasundaluhan, may mga rangko ang ating mga kambing. May pribado, may sarhento at may kolonel. Pansinin din mga ka-sideline na ang mga bucks o ang mga kalalakihan na nagsasampahan, tinitignan nila kung sino ba ang pinakabos. Ganoon din sa mga babaeng kambing.
Laro-laro din lang.
Ang pagsampa ay nangangahulugan ng kasama o sa salitang preso, kosa. Normal ang pagsampa. Pansin din na maliban sa pagsampa ay bahagyang ikinikiskis ng inahin ang kapwa kambing, mapalalaki o babae man, lalo na kung panahon ng mating.
Oh yeah!
May panahon kasi ka-sideline na halos nagkakasabay ang estrus ng mga kambing.
Pagsampa para malaman ang balwarte.
Bilang magkakasama sa kulungan, nagsasampahan ang mga inahin para malaman kung paano magre-react ang kapwa nilang kambing. Tulad nga ng nasabi namin kanina ka-sideline, may mga rangko kasi ang mga kambing sa herd.
That's right!
Hormonal na phenomenon.
Kapag malapit nang maging sexually matured ang ating mga kambing, may pagkakataon na sasampahan nila ang kapwa doeling. Sa herd ka-sideline, karamihan ay babae. Ibig sabihin, magsasampahan talaga ang kapwa babae. Sa isang banda, napakahirap naman sumampa ng inahin sa alpha male o yung main buck dahil sa malaki ito.
Tuwing magpapahiwatig ang inahing kambing sa lalaking kambing, mas madalas na ipupunas nito ang kanyang ulo sa katawan ng lalaki.
Wala daw interes sa buck at hindi nagbubuntis?
Ipagpalagay na natin ka-sideline na may doeling kayo na hindi nagbubuntis at tomboy nga sa palagay ninyo. Sagutin muna natin ang mga tanong na ito. Unang tanong, nasa edad 10 months old at mahigit na ba ang inyong kambing? Pangalawa, malusog ba ito ka-sideline? Pangatlo, maganda ba ang inyong deworming program? Pasado ba sa FAMACHA ang mga mata nito? At pang-apat, kumpleto ba ang naibigay mong vitamins and minerals? Sa itinagal-tagal na naming nag-aalaga ng kambing, hirap kami ka-sideline na makahanap ng kambing na ni minsan ay hindi nagbuntis. Kaya iyon ang dahilan kung bakit hindi po namin makumpirma ang pagiging tomboy ng mga kambing.
Kung hindi nagbubuntis, tomboy nga ba?
Hindi namin sinasabing mali ang mga nagsasabing may tomboy na kambing. Ang sa amin lang ka-sideline, bago sabihin na ganyan nga ang inyong kambing, ibigay mo muna ang kailangan ng inyong inahin. Magandang pakain, magandang deworming program, at magandang vitamins and minerals program.
All right.
Kung lahat ng iyan ay naibigay ninyo, siguro nga may problema malamang sa reproductive system ng inyong kambing.
Oh no!
Pero bago nyo i-call ka-sideline, lalo na kung hindi pa kayo inabot ng 15 months ng pag-aalaga, bigyan nyo muna ng chance. Baka matagal lang talaga bago magbuntis. Ganyan din ang aming inahin na si Dagul. Matagal bago nagbuntis. Pero ngayon, ka-sideline, heto na siya, isang proud nanay. Shout out po sa ating mga ever loyal na mga ka-sideline sa kanilang patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa ating Shopee at Lazada na Mang K Agriventures. Shout out po kina Mary Ann Magana, John Paulo Ting, Josette Ann Cadavis at Justin Carlo Cadavis, Jake Mafiero Opus, Antonio Mostar, Anjanet Danan, Anjewel Aranya Peguit, Gilbert Santos, Rose De Mata, Maria Cristina Johnson, Joseph Payumo, Roda Andales, Perfecto Lapiguera Jr., Joy Sumatra at Laser Carol Pizarro. Bisitahin niyo rin kami sa aming Shopee at Lazada.
Kumilos at maghanap ng bagong kinabukasan.
I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mang K AgriVentures at pwede na kayong mag-order.
Tayo na't magbayanihan, halika na't tayo na at sumayline.
I-follow at i-message rin kami sa aming Facebook page na sideline.pinas.
Halika na't kumilos at maghanap ng bagong kinabukasan sa sideline.
At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali.
Halika na't tayo na at sumayline.
Napaka-interesting naman talaga ng ating topic sa vlog na ito.
Halika na't kumilos at maghanap ng bagong kinabukasan.
Pero ka-sideline, malamang, syempre, sa susunod pang vlog, more interesting topics pa ang ating mapag-uusapan.
Halika na't tayo na't magbayanihan. Halika na't tayo na at sumayline.
Kaya kung nais ninyong maging updated, mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline.ph.
Halika na't kumilos at maghanap ng bagong kinabukasan sa sideline.
Ako pong inyong lingkod at ka-sideline na si Aga, kasama si Mang K para sa sideline.ph. Happy goat farming mga ka-sideline!